Good morning po sa atin mga kalangga dyan, mga karosyel. Ayan po ano, sa araw po ngayon ng papeding sa Pasacao sa CamSur ano. Uh, ayan po. Sobra po ang ulan ano, oh, hindi na umaalis o hindi na tumitigil. Kaya nga po sobrang uh, busy rin yung <laughs> mga tubig sa ating uh, kung saan saan pumupunta. Kaya yung tubig ngayon sobra na po ano, kahit saan na puno. Yan nga, kung naalala nyo po kagab kahapon yung uh, ano yun, yung tin man sa rin ng maglangga ano, uh, hindi po tayo nakaalis ng bahay, hindi tayo nakapunta sa kanila dahil uh, dahil yun nga po, sobra yung sobra yung ulan.
Ah, grabe. Bro, kakaiba yung niluto ko may sabaw. Alam mo kung bakit?
So ngayon po, papwede na naman doon sa CamSur.
Pagtikim ko, di ba isda siya dapat? Ang lasa niya, bulalo, baka, pero may sabit na isda.
Kailangan kailangan po talagang uh, umalis ano, kailangan kailangan talagang mag umalis tayo. Kaya ito, gumawa po talaga tayo ng para para makaalis ano.
Oh, pero sabit, alam mo kung bakit sabit yung isda?
So awa ng Diyos po, nandito na po tayo sa
Yung, yung sabaw doon, bulalo kasi galing sa Sharon kagabi. Di ba tinanong mo ako?
bahay po ni Dodong dito sa apartment. At uh, dito po naghihintay-hintay na kami, nag koko na kami, nag-ipon-ipon na para sa mission po ngayon.
Sabi mo, sabi mo, bro, bakit sabaw na lang si Sharon pa? Sabi ko, bro, may naisip na akong purpose, hindi paraan niya. Sabi ko ang para-paraan.
Ayan, sa amin po ano, walang ulan-ulan uh, pagdating sa mission na.
Ngayon, may isda tayo. Hindi ba tayo makalabas? Walang rekado, walang bawang, walang gulay kung ano. Ang ginawa ko, kaya ang tawag sa luto yun, pasabit.
Talagang umulan o bumagyo, talagang pupuntahan po namin. Ayan, maraming salamat po siyempre sa Team Rochelle, sa Rochelle Community.
Pasabit di isda, di bulalo. Kasi yung isda sumabit dun sa ano, siya lang yung parang wala siyang dapat karapatan dun sa bulalo.
Marami pong salamat, salamat sa lahat. At siyempre po ano, sa pangunguna ni Roel of Malalag, Reychelle Morales Vlog at ang Roboys Rogers po.
Ngayon, nakaisip ako ng way, ngayon meron ng luto na bulalo di isda, di sabit.
Sana po wag po natin kalimutan mga kalangga dyan, mga ka-Rochelle.
Kasi yung isda sabit doon.
Sana palagi po natin suportahan.
Yan, ayun na.
Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, samahan niyo po kami sa aming mga gagawing misyon ngayong araw.
Bulalo na.
Ayan, maraming salamat po.
Nung tinikman ko, ibang lasa.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, ma support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay
Mga, kali- mga kapobre, lahat suportahan natin.
naman yung celebrate kagabi sa kuan kasi hindi ako nakarating doon.
Ano ah, na, sa mga, para sa akin, yung, yung celebration ng tenth monthsary, naging siya kumbaga simple pero yung ano, simple, <laughs> simple pero mga masaya.
Ah. Rock. <laughs> Pero rock. <laughs> Ay, uh, mm.
Masaya, no, na, syempre nandun din ang family Morales, nandun yung family Matubang.
Mm.
Usually talagang lagi naman po, di ba, suportahan. No, and syempre ang lahat nandun, ng Roboys, Rovers and family.
Oo.
Doon. Pero alam mo yung ma- simple, pero makikita mo yung Pagmamahal.
Oh, nung dalawa.
Pagmamahal, mas lalong nag-grow.
Oo, oo na.
Aba, kung, ha?
Para bang parang basang-basa sila palagi, ano, parang yung kumbaga sa kwan, palaging dilig yung kumbaga sa bulaklak, namumukadkad sila yun.
Namumukadkad. Kaya nga maraming minsan bubuyog. Kasi nga, paborito ng bubuyog ang bulaklak.
Oo. Namumungadkad sila.
Kaya ganun.
Ayun.
Pinag-usapan yung dalawa mga importante.
Kaya nga.
Sinichismis na naman.
Oo nga. Ayan, talagang ganun yun.
Nakikinig sa atin.
Bro, ano nanalo ngayon?
Ngayon, iba na talaga ngayon.
Iba na.
Yung, kwan, ha?
Si Mario, ano nanalo ngayon? Tumaya kasi ako eh.
Number!
Ha?
Number!
Oh, number tinayaan ko.
Oh, yun. <laughs> Nanalo na yan.
Ako.
<laughs>
Number pa lang naman. Anong number nga?
Hindi, number talaga tinayaan ko. Kung nanalo number, panalo ako.
Oh. <laughs>
Sabi ko dun sa magtataya, kuya, pataya ako.
Oh.
Sabi ano, sabi ko numero, number, tayaan ko.
<laughs> Iba to? Lala na to.
Di tumaya ako, one hundred pesos.
Oh.
Eh magkano panalo nun?
Oh, number. Ang mahal. Ang rami naman.
Siyempre, pag nanalo, kailangan, pag,
Wala, sampung libo yun.
hindi mga thirty million.
thirty mil. Oh, ayos oh.
Oh, marami na tayong pang-ayuda. May pang ano pa tayo sa bahay, grocery.
Oh, grabe mga plano, ano?
Bro,
Kuya Mario.
Siyempre, habang tayo nagpakaalmusal natin, alis tayo, mag-ano tayo, mag-ayuda tayo.
plano to.
Oh.
Maraming bigas tayo at grocery. Hindi ko na.
Ano kaya riyan, bro, epekto kaya ng ulan yan, yung mga
Kin,
Hindi.
kuwan na yan?
hindi ko alam eh. Parang masobrahan ko sa bitchin.
Hindi man ako nagagamit bro ng bitsin pa nagluluto.
Kasi sabi,
Ay, di ba? Oh, ginawa unawaan.
Oh, di mo kina Kuya Mario.
<laughs> Nanay.
oo.
Si, Kuya, si, si ate mo nung nakaraan, di ba kumain tayo?
<laughs>
Oo.
Meron siyang ano sa akin, mahilig sa, di ba bulong? May
Oh.
Oo.
binulong siya sa akin.
Ano na namang bulong?
Kakaibang bulong bro, kinabahan ako.
Alay.
Pagkabulong niya sa akin, kinilabutan ako. Oo, oh,
Mm.
Kinalabutan ko tumaas yung balahibo mo?
kahit ikaw. Kahit ikaw kilabutan ka.
Mm.
Wala ka ba napapansin kang kuya mo, Mario?
Hmm?
Mm.
Sabi ko, meron ako napapansin.
Tinanong kang ganon?
Di ba blooming siya? Oo nga, sabi niya parang ibang blooming niya.
Yeah.
Sabi ko, ano yung ibang, anong kakaiba?
Oh.
Parang gumaganda siya.
<laughs>
<laughs>
<coughs> Di ko na, minsan di, di, di na natin maunawaan talaga si Kuya Alfie, ano Kuya Mario?
Oo, sobra na, sobra.
Bro, ikaw ba naman sabihan ka niya, ano, gumaganda, iba yung blooming, gumaganda.
Iba na? Oo.
Sabi ko,
Wari.
Buti na lang, nagtataga-bakasyon to doon sa kanila.
Ah. Oo.
Hindi gaano, pero kung sulit ito nandito, iwan ko
hindi tuloy-tuloy.
Ay, matik yan.
lang.
Naka, ano na, yung alam mo yung jacket na, yung ano, damit na nakaganto na.
Oo.
Hindi naman. <laughs> Pag sabi ka, na, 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 na. <laughs>
<laughs> Kahit poste, kinakausap na eh.
Oh, di ka na, ba't nakatayo ka?
Wala, oh.
Ba't nakatayo? <laughs>
Ah, siyempre, pag nabuboring ka bro, ganito, ganito ha, pag kayo nabuboring,
<laughs>
Oh.
gawin yung maging ano yung sarili nyo, malibang, libangin yung sarili mo.
Di ba?
Alam mo, may kausap ako dun, sabi ni Justin, kuya, sino ba kasama mo dyan? Kaya nakapadala ng dada, parang may kausap pa.
Oh.
Sabi ko, nagkukwentuhan kaming tatlo. Kung ano plano.
Tira mo manok dito. Kahit manok, ginaw-ginaw na.
Oh, no, to, pre, sabihin ko may tao. Tama ko pa.
Tingnan nyo po ang manok dito, mga kalangga, oh. Kahit manok, basang-basa na talaga, awa man talaga, ano.
Nag-scout din siya.
Oo, nag-i-scout siya ng pagkain niya.
Nag-scout siya. Oh, para makakain.
Yan, oh, basang-basa na rin siya talagang.
Kay, kay, Kuya, kay Kuya Alfie yan. Look niya.
<laughs> Ayan po talagang super. Grabe ang ulan ngayon, oh. Dito hindi kita sa Hindi kita dito sa video, sa camera, pero ang lakas po niya mga kalangga. Ayan, ang lakas po ng ulan sa ngayon. Ayan, oh. Hmm. Ang lakas po niyan. Oh. Wala na talagang hinto. Ito na po siguro yung ngayon yung uh, twenty twenty-five. Ayan, oh. Maulan na araw pero patuloy pa rin po tayo sa gagawin ngayon papiding. Diretso, wala pong uh, kwanto. Walang sagabal dito kapag da, papunta sa mission. Ano talaga maahangin pa, oh. More than one month na to bro, ano?
Huwag naman po. Kanina yung pagdating mo lang, yung naghinto-hinto ng konti eh.
Hmm.
Pero may ambon pa rin.
Di ba galing ka sa... Oh, oh, oh.
Hangin na.
May hangin pa, oh. Ayun.
Puro ulan na nga dito.
Grabe, oh. Ayun po mga kalangga. Humingi ng rescue. Yung mga kuwan po, ano. Kasi may mga biniling tubo dadalhin sa uh, kubo para masimula na yung mga project po sa loob ng kubo, ano. So ngayon mga kalangga, tutulungan natin na itulak itong bro, dapat yan batakin ng munggo. Batakin ng munggo, may may lubid dun eh. Batakin mo.
Wala man lubid doon. Hira ka naman.
Walang lubid.
Wala.
O sige, tulak natin. Kayang itulak yan?
Ay, tulak yan.
O sige.
Okay, kuya. Ah, kaya kaya. Tira.
Sige. One, two, three. Dito, malalim dito eh.
Boten, boten. Dito tayo. Isa, isa, isa.
May lubid dyan, may lubid. Para batakin, may lubid dyan. Ha?
Patakan?
Oo, lubid lang.
Sige, pwede mo Luzon.
Ha?
Ko, hindi ko ba?
May lubid ba doon?
Wala man.
Oh, wala.
Eh, lubid kita, lubid.
Lubid lang, sandali lang yan. Yan, yung bonggo, four-wheel drive yan eh. Bro, may lubid kayo dyan? May lubid kayo dyan, bro? Meron kayong lubid?
Ay, wala.
Pantali.
Ano yun?
Babatakin lang yan.
Ay, wala lubid. Dito, ano lang, yung Delaware.
Wala siyang lubid? Wala siyang lubid? Itong tricycle, walang lubid? Wala kang lubid, bro?
Meron po, kaya lang maliit.
Anong, gaano kaliit? Baka may lubid ka dyan, konti lang naman yan eh, oh.
Maliit yan, ang lubid siguro, maliit.
Hindi naman na... Uh... Nasaan? Patingin, nasaan?
Maliit lang, maliit. Lang. Putol yan.
Ay, kukuha tayo ng lubid doon. Lubid lang yan eh.
Ha?
Ayan po, uh, kasi sisim materyales sa kubo. Nabalahok siya oh. Yan po ano, mga pinamili ni Dodong na balahok dito. Mga yan po mga gamit yan sa gagawing project dito sa kubo ni Roel, ni Dodong Roel.
Ayan po, natapos na tayo ng sa papiding ano. Ayan, maraming salamat po sa nag-sponsor dito sa papiding dito. At uh, sa ngayon po, natapos po ng uh, okay lang at kahit maulan, hanggang ngayon maulan pa rin. Ayan po, siyempre ito yung mga kasama natin na nagtiyaga dito sa likod, oh.
Para sa'yo. Nagtsaga din. Yeah.
Tiyaga, ang tiyaga nila, oh. Ayan, oh.
Para sa'yo.
Ayan po, nababasa tayo mga kalangga, oh. Dahil talaga maulan din po, ano. Dito, <clears throat>
Ganda ng daan, no? Four lanes.
ganito na talaga ang daan dito. At ganito na pati ang panahon.
Ganito na.
Oh, ganito na. Ayun, oh.
Grabe, walang tigilan po, no?
Wala na.
Mga, mga Marso pa yata.
Todo na to. Yan, oh. Ang kapal ng uh, ano, ng uh, alapaap. Oh. Pero ang masasabi ko lang dito, malamig, ang sarap.
Malamig. Hindi mainit.
Oo.
Malamig siya.
Uminit na ako kanina.
Oo.
Nung nakita ko yung kanya, pampainit niya, sos.
Pampainit?
Oo.
Anong klase pampainit yan?
Meron siya. Di ba na, tinignan natin? Hanggang nandun ako, mali, mainit ako eh.
Dagat, oh. Grabe, oh.
Grabe.
Dagat na.
Ayun oh, sobra po ano. Nababasa tayo dito mga kalangga oh.
Ayan, oh. Dagat, oh. Ayun, ayun, oh.
Nakipag-unahan ka dyan, tabi ka pa rin.
<laughs> Basa pa rin. Kasi umalis yung dito eh. Kung ako nasa gitna, sigurado di ako basa.
Ah. Oo. Di, okay lang yan. Paminsan-minsan kailangan magtumabi ka rin. Ayan. Parang mahamog ano, ang lamig. Ayan oh. Ang kwan lang dito sa Bicol, ano, sagana, sagana. Sa tubig. Sa ulan. Ayan oh, punong-puno yung mga palayan ng ng ano, ng tubig. Dagat-dagatan na.
Ayan, thank you, thank you, thank you. So, ayan po mga karosyel, nandito na po tayo sa dito po tayo sa Daet na ulit. Galing na po tayo ngayon. Galing na po tayo ngayon sa Kapiding.
Mga dadali pa ako doon ha.
Sobrang dudulas.
Hindi, pang fiber, fiber lang. Kuya-kuya lang.
Yan, maganda talaga fiber. Uh, noodles tayo mga kalangga. Kasi sobrang malamig ano, galing kami sa ulanan. So nag-noodles. Mm.
Grabe naman yung pag-vlog mo, Kuya Mario. Tang four minutes ka na dyan.
Pati yung ano niya, oh.
Kasi simula lang yun, wala pang two seconds. Oo.
Hmm.
<laughs> Yan kami yan.
Ano ba yung ano, bandera?
Ayan. Samyang.